Kumusta at magandang araw! So, welcome back muli dito sa aking channel. So, for today's video nga pala ano, kay meron kayong nakikitang talaba. So, itong talaba naman ngayon ay aking paku, ano, bubuhusan ng pinakulo kong tubig kasi ito yung kakainin natin ngayon. So, as usual, kainan time na naman dito sa aking channel for today's video ano. So, dito nga kami magluluto sa labas para maiba naman ko no. So, ito naman yung aming mga alaga, si Spike at saka si Brownie. So, nagpakulo na ako ng tubig, tapos syempre pakape-kape muna. Oh, sana all. Kasi wala kaming pasok sa trabaho kaya bonding time. So quality time na naman tayo ngayon dito sa labas. At syempre, hindi mawawala yung gulay. So meron kaming pako. Itong pako, nabili ito ng aking asawa dun sa syudad. So ayan, pinakulo ko na yung tubig at kumulo na nga. So binuhos ko na sa aming talaba. So pagkatapos naman, binabad ng sandali. Habang binababad ay hinugasan ko itong aking mga hinimay na gulay. So ayan na nga yung ating talaba. So ibinuhos ko na yung tubig. At pagkatapos naman, so naglagay muna ako ng panggatong ha, kay alam mo na. Mm. So merong natirang tubig sa uh, takole, takole, takore. <laughs> Hindi ko alam kung ano Tagalog ng takore. Takore din ba? Comment down below kung ano yung Tagalog ng takore sa inyo. Basta dito sa amin ang pangalan niya, takore. So ito na nga yung gulay. So pagkatapos, sinunod ko naman yung pagpiprito ng ating tuyo at saka tilapia. So meron tayong tuyo at saka merong tilapia. So ito yung magiging ulam natin for today's mukbang. Mukbang! At ayan. At kumuha nga pala ako ng dahon ng saging dito sa likod ng bahay namin. Kaya dito kami kakain ngayon. So hindi kami gagamit ng plato. Kaya para ma-feel naman namin yung ano, boodle fight. Oh, di ba? Sana all. So since nga natapos na nga ako sa pagluluto ng aming ulam, so itong kanin ay luto na din. So this time naman ay mag Handa na ako para sa aming kakainin. So ito yung aming kakainin ngayon para sa umagang ito. So meron tayong pritong tuyo, pritong tilapia, gulay, at saka yung ating talaba. So ayan yung ating mga ulam ngayon. So ito naman ang ating sukang sausawan. So hindi mawawala ang ating sukang sausawan. So alas nuwebe na nga pala ng umaga ng mga oras na yan at saka pa lang kami kakain ng aming agahan. Kaya ayan. So again, this is Mengs Vlog. Hindi pa tapos. Kain tayo.